Lalakad ako, may bibilhin ako sa Babila shop. Tapos papunta ako Central, may bilhin lang din. Ano ba yan? Ang bango ah. Ining maamoy ko mabango.
DJ Chona Sagayno Remix.
Gusto ko na dun sa akin. Babila shop.
Just an ordinary song to special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine
Walang sunshine, hindi na makatuyo ng mga damit. Ay, ambon-ambon, showering. Showering.
When the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song.
Punta pa akong Central. Ay, may bilhin pa ako. Ay. Ang ganda ng mga palawit. Ganda. Oh, maganda yung mga palawit, oh. Bili ako ng ano nga ba yung nabili ko? Bili ako ng, ano nga ba? Ano ba ito? Ay, may ano, yung glass ko nasira, yung ano, yung wala ng puso. Wala ng puso. Ganda yung puso, wala yung puso. Wala na.
Ordinary song.
What's this? What's that? Huh? What's this? This is bag? Why like that the kinds of the bag? What? This is bag. Oh my God. Ano to? This is a bag. Oh my God. If this fell down, it's broken. Why like that broken? It will be broken, it fell down. See? You have ito. Serum. Where is the serum? Oh, this whitening blonde essence. So, but where's the serum that I put? Wala na yung serum na. Hi, Michelle. Pangyaw. Where's the other serum? Where's the other serum here? Have glitters. You have glitters.
DJ Jonel Sagaino Remix.
Oh, this one for night or for day? This is night day. Finish the one has glitters. Oh my God. Ano naman glitters? This is expired na naman. Bakit ganito? Kaya na expiration ito. Huh? Pangya, when the expiration this? Okay, same time na. Why this two? Ah, 2025. Oh. Kasi ito, expiration 10. Bili ako ng serum. Kasi itong ginagamit ko sa face ko, serum. Which one this? What's called this? Brightening toner. This is a toner. And how about this?
DJ Jonel Sagaino Remix.
What's this? This is also serum. I will try.
Pangyaw, can I try this? This one, this serum? Can I try this? Try this on my face. Okay, wait. Where's your mirror? I want to have a mirror. Ah, this a mirror. Wait. Yan. Oh, ganda rin naman pala. Ba't parang maganda may glitters kasi.
The best of remix in Western Visayas, DJ Jonel Sagaino Remix.
Maganda, maganda siya. I will buy this two. This two serum. Serum this. This. Ito naman ay Hanilin, ito yung mga glass. Heart shape. Don't have the heart shape, pangyaw.
DJ Jonel Sagaino.
Pangyaw. The heart shape. You know heart shape, the glass?
What?
Heart shape before. I bought here before the heart shape.
Only here, lo?
No, not this one. Wow. Out of stock? Maybe. Oh, this one. Is this the big? Very big this. This the bar. Maganda yung heart. Kaya lang yung heart shape ko. Kasi na ano na, nagkilo-kilo.
DJ Jonel Sagaino Remix.
Nalito siya. Ang lalaki naman ng ano niya. Ang lalaki ng glass niya. Ayoko ng malaki yung glass. Ayan, mga mabibili dito guys. Oh. Oh. Ay, ito. Ito yung mga glass pa. Ayun. Hindi naman. Maganda kaya ito.
1, 2, 3, come on!
Aba, ganyan.
DJ Jonel Sagaino Remix.
50. 50. Ito yung mga bag. Ito yung mga bag naman. Ayan. Oh, ang cute. Ang cute niya. Ang cute, oh. Bag. Okay, I will buy this two serum. This
DJ Jonel Sagaino Remix.
two serum. I buy this. Pangyaw. This two serum. Naku, nalimutan ko yung suklay ko. Pangyaw, I will pay this. This is 60. This is 60. Because two pieces, 60.
Yeah.
I forgot my
Thank you.
I forgot my,
DJ Jonel Sagaino Remix.
okay, Chola. Wow, ito ang nabili ko yung serum kasi importante yung serum. Ah, meron ding bag dito, oh. Tsaka yung mga ano, wallet. May wallet din. Oh. Ah. Okay, chola na. Oh, mga palawit naman to. Ang ganda ng mga palawit, oh. Oh. Di ba? Ang ganda ng mga palawit. Ayan. Alalakad ako. May punta pa ako Central. May bilhin ako. Hi, Annalyn. Punta ako Central. May bilhin lang ako saglit. Punta pa kaya ako? Rose. Saan na si Rose? Ay, may ako napakinggan yung ano mo, voice record mo, Rose.
DJ Jonel Sagaino Remix.
Naka-live ako eh. Naambon-ambon. Honey, honey. Nag-try ako ng serum. Maganda naman yung serum. Kaya lang yung isa may glitters.
Lakad-lakad muna. Ganda ng punta on PR. Kasi sabi ko sa amo ko, may bilhin lang ako. Oh. Ito pa, marami din dito mga ano, oh.
DJ Jonel Sagaino Remix.
Ay ako dyan, mahal yan. Mahal dyan. Diyan sa una kong binilhan, Babila shop, mura lang doon. Mahal yan. Yung nakita ko niyan. Shout out guys. Showering. Ako naiinip kasi walang magawa sa bahay, kaya ako lumabas. Money, money. <laughs>
DJ Jonel Sagaino Remix.
Hi, Ate Zen. How are you? Long time no see, Ate Zen. Ang lalaki ng puno dito, oh. This is 100 years. Very old, old trees. Yan.